Si Patty ay kilala bilang isang mapagmahal at maalagang ina. Isang gabi, habang siya at ang kanyang asawa ay nagtatalo dahil sa alak, isang malagim na trahedya ang naganap. Ang kanilang sasakyan ay nahulog sa bangin at tuluyang lumubog sa malamig at madilim na tubig ng Guilford Lake. Lumipas ang ilang minuto ng matinding takot habang sila'y nasa ilalim ng tubig, hirap huminga, balot ng panik, at halos walang pag-asang makaligtas. Kalaunan, natagpuan ng mga sumaklolo si Patty. Mabilis siyang iniahon, inilagay sa bangka, at sinimulang i-revive ng mga E M T sa pamamagitan ng C P R bago siya isinugod sa ospital, kung saan siya mismo ay nagtatrabaho bilang nurse. Dahil sa lamig ng tubig, may mga pagkakataong nabubuhay pa rin ang biktima kahit matagal nang nakalubog dahil sa tinatawag na diving reflex, isang natural na mekanismo ng katawan na nagpapabagal ng metabolismo. Dahil dito, may mga kasong umaabot sa isang oras sa ilalim ng tubig ngunit naliligtas pa rin. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ginawang pagsisikap ng mga doktor at nurse, idineklara pa ring wala ng buhay si Patty makalipas ang isang oras. Ang tahimik na pamayanan ng Guilford, isang maliit na bayan na walang kahit isang ilaw trapiko at may tinatayang one thousand two hundred katao, ay biglang nayugyog ng isang insidenteng di inaasahan. Kung dati-rati mga simpleng suliranin lamang ang kinahaharap ng kanilang bayan, ngayong gabi ay sinalubong sila ng isang trahedyang yumanig sa buong komunidad at nagbukas ng isang nakakabahalang tanong. Paano nga ba nauwi sa paglubog ng sasakyan si Patty? Sa isinasagawang investigasyon ng mga autoridad, isang detalye mula sa salaysay ng asawang si Peter ang agad na nakaagaw ng pansin. Ayon sa kanya, nakalimutan ni Patty na sunduin ang kanilang mga anak mula sa babysitter, kaya't nagmamadali silang sumakay sa kanilang truck. Habang nagmamaneho si Patty, sinabi niyang tinangka nitong patayin ang sigarilyo sa bintana. Sa sandaling iyon, may biglang tumawid umanong usa sa daan. Dahil dito, mabilis siyang lumiko pakaliwa at agad namang bumawi ng pakanan. Isang galaw na nagdulot ng pagdulas ng sasakyan papunta sa lawa. Sa likod ng nakakabahalang kwento ni Peter, nagsimula ang masinsinang pag-iimbestiga ng mga investigador. Nais nilang matukoy kung ang insidente ay isa lamang bang trahedyang aksidente o kung may mas malalim at mas mabigat na katotohanang natatago sa ilalim ng malamig at madilim na tubig ng Guilford Lake. Ikinuwento ni Peter ang nakakakilabot na sandali nang biglang rumagasa ang tubig papasok sa loob ng kanilang sasakyan. Anya, hinawakan niya si Patty sa kwelyo ng kanyang jacket at sinubukang hilahin palabas, ngunit bigla nilang narinig ang isang tila swishing sound at sabay silang nilamon ng tubig pababa.
Hindi na niya nagawang kumapit kay Patty. At sa susunod na sandali, natagpuan na lamang niya ang sarili sa ilalim ng truck, lubog sa malamig na tubig. Ayon kay Peter, halos apatnapung segundo siyang nasa ilalim bago siya muling nakalanghap ng hangin sa ibabaw. Pag-ahon niya, paulit-ulit niyang tinawag ang pangalan ni Patty, saka sinubukang muling sumisid. Ngunit dulot ng matinding lamig, hindi na niya kayang makalubog ng sapat para maabot pa ito. Sa matinding takot at desperasyon, umahon na lang siya, sumigaw ng tulong, at patakbong nagtungo sa tatlong kalapit na bahay. Pinagkakatok niya ang mga pintuan hanggang sa may nagising, at agad niyang ipinaliwanag na nahulog ang kanilang truck sa lawa. At naroon pa si Patty. Habang nagluluksa ang pamilya at ang buong komunidad sa biglaang pagkamatay ng isang mapagmahal na ina at masigasig na nurse, sinimulan din noong gabing iyon ang masusing investigasyon sa insidente. Bagamat walang eksperto sa Advanced Accident Reconstruction ang Sheriff's Department noon, isang batang investigador na si Lieutenant Cobb ang naatasang manguna. Sa kanyang paunang pagsusuri, agad niyang napansin ang kahina-hinalang lokasyon ng aksidente. Ang paligid ng Guilford Lake ay halos nababakuran ng mga guardrail at natatabingan ng mga bahay at kubo. Tanging isang makitid na daanan, humigit kumulang tatlumpung talampakan ang lapad, ang nagsisilbing tanging lagusan papuntang lawa. Para sa isang sasakyang nawalan ng kontrol, napakabihira at halos imposibleng matumbok ng eksakto ang siwang na iyon, lalo na't may mga istrukturang humahadlang sa paligid. Dito nagsimulang magduda si Lieutenant Cobb. Paanong napunta ang truck sa napakakitid na siwang na iyon kung halos imposibleng mapasok ito ng hindi sinasadya? Masyado itong hindi pangkaraniwan upang maituring lamang na simpleng aksidente. Lalo pang lumalim ang investigasyon nang mapansin ang pagbabago sa salaysay ni Peter. Sa una niyang pakikipag-usap sa isang kaibigang bumbero, sinabi niyang siya ang nagmamaneho ng truck. Ngunit pagdating ng mga pulis, binago niya ang kanyang pahayag at iginiit na si Patty ang nagmamaneho. Nang tanungin ukol dito, inamin ni Peter na sinadyang niyang magsinungaling upang protektahan ang kanyang asawa. Ayaw niyang lumabas na nagmamaneho si Patty habang lasing. Kilala ng mga kaibigan at pamilya si Patty bilang isang dating nakipaglaban sa problema sa alak. Isang laban na matagal na niyang tinalikuran matapos sumailalim sa rehabilitasyon at magsimulang muli bilang estudyante at nurse's aide. Ngunit sa pagbabagong iyon ng kwento, muling sumiklab ang duda. Kung uminom nga si Patty noong gabing iyon, bakit siya pa ang pinayagang magmaneho ng sariling asawa?
Isang tanong na lalong nagbigay bigat sa kaso, at tila patunay na maaaring may mas malalim na katotohanang nakatago sa ilalim ng malamig na tubig ng Guilford Lake. Umaasa ang mga investigador na magbibigay linaw ang resulta ng autopsy na isinagawa ng medical examiner na si Doctor James Tershan. Sa buong karera niya, nakapagsagawa na siya ng mahigit four thousand autopsies at para sa kanya, ang pagtitipon ng mga piraso ng palaisipan upang maihatid ang hustisya ay hindi lamang trabaho, kundi isang responsibilidad na hindi niya binabalewala. Ilang oras lamang ang nakalipas mula nang lumubog ang sasakyan bago dinala sa kanya ang katawan ni Patty. Sa pagsusuri, nakita niya ang ilang gasgas at pasa sa muka, sa kanang noo, sa kaliwang bahagi ng baba at sa itaas na labi, pati na rin sa loob nito. May ilang maliliit na hiwa rin. Ang mga ganitong uri ng pinsala ay tipikal sa mga banggaan ng sasakyan at hindi agad nagpahiwatig ng kakaibang dahilan ng insidente. Sinuri din ang mga internal organs at kinuha ang ilang sample para sa toxicology test. Sa resulta, natuklasang may alcohol level si Patty na zero point zero five five, katumbas ng halos dalawang inumin sa loob lamang ng isang oras. Bagamat may alcohol sa kanyang dugo, hindi ito lumagpas sa itinuturing na ilegal na antas noong panahong iyon. Gayunpaman, para sa mga investigador, nanatiling hindi tugma ang mga nakalap na ebidensya sa salaysay ni Peter. Sa pakikipag-usap sa mga nakakita, dagdag na pagdududa ang naidulot. Ayon sa mag-asawang Jessica at Tom na nakasalubong ni Peter matapos ang aksidente, napansin nilang tuyo ang kaniyang buhok at maayos pa ang itsura nito, halos parang hindi nabasa sa tubig. Sinubukan pa nilang lumusong upang tumulong, ngunit pinigilan sila ni Peter at sinabihang huwag nang pumasok sa tubig dahil napakalamig at delikado. Sa ospital naman, may mga nurse na nakapansin ng kakaibang kilos niya. Habang ginagawa ang lahat upang maisalba ang buhay ni Patty, tila mas inaatupag ni Peter ang sarili, umaangal pa na walang pumapansin sa kanya. Dagdag pa, nang suriin siya ng doktor, lumabas na normal ang kanyang blood pressure at halos normal din ang temperatura ng katawan niya. Malayo sa inaasahang sintomas ng isang taong totoong galing sa malamig na tubig. Ang isang nakalubog sa ganoong sitwasyon ay dapat nanginginig at hirap makapagsalita, tanda ng hypothermia. Ngunit wala ni isa mang ganitong palatandaan si Peter. Samantala, sa masusing pagsusuri ni Doctor Tershan, may nakitang hemorrhage sa ilalim ng breastbone ni Patty, bagay na inisip niya noong una bilang epekto ng resuscitation.
Lalong tumindi ang kanyang interes nang matuklasan ang microscopic hemorrhages sa baga at maging sa esophagus. Ang ganitong uri ng pinsala, na tinatawag na petechiae, ay nagpapahiwatig ng vascular congestion at hypoxia o kakulangan ng supply ng oxygen sa katawan. Isa sa pinakamahirap na tukuying sanhi ng kamatayan para sa isang forensic pathologist ay ang drowning. Ayon kay Doctor James Tertian, walang tiyak na ebidensyang makapagsasabing nalunod ang isang tao. Ang tanging paraan upang makumpirma ito ay sa pamamagitan ng pag-aalis ng lahat ng iba pang posibleng dahilan ng pagkamatay. Sa pagsusuri niya sa baga ni Patty, kapansin-pansin na hindi ito napuno ng tubig, bagay na karaniwang nakikita sa mga katawan na nahango sa lawa o ilog. Hindi ito imposibleng mangyari sapagkat may tinatawag na dry drowning, isang bihirang kondisyon kung saan nagkakaroon ng spasm sa larynx at napipigilan ang pagpasok ng tubig sa baga kahit na nalunod ang tao. Ngunit dahil sa sobrang pagiging bihira nito, laging pumapasok ang tanong, buhay pa ba talaga ang tao bago siya lumubog? Sa kabila nito, tinukoy ng doktor bilang probable drowning ang sanhi ng pagkamatay. Ngunit mas nakaalarma pa ang iba pang natuklasan niya. May mga pasa, gasgas, at maliliit na hemorrhages sa esophagus at baga ni Patty. Senyales ng kakulangan ng oxygen. At lalong nakapag-isip siya kung pareho silang nasa truck, parehong hindi naka-seatbelt, at parehong bumulusok sa tubig, bakit si Patty lamang ang may sugat habang si Peter ay wala ni isa? Habang kinokolekta ni Lieutenant Cobb ang mga piraso ng ebidensya sa mismong pinangyarihan ng aksidente, mas lalo lamang lumalalim ang mga kalabuan. Ayon kay Peter, kinailangan daw nilang umiwas sa isang usang biglang tumawid sa kalsada. Ngunit sa pagsisiyasat ng environmental officer, walang natagpuang bakas ng paa, dumi, o anumang palatandaan na may usa ngang dumaan sa lugar. Muli, pinag-aralan ang mga marka ng gulong ng truck. Ito ay isang Chevy dual-wheeled pickup at malinaw na nakita ng investigador ang direksyon ng mga gulong na nagsilbing parang ink roller. Batay sa kalkulasyon gamit ang critical speed formula, tumatakbo lamang ang sasakyan ng tinatayang thirty milya kada oras. Malayo ito sa sinasabi ni Peter na fifty hanggang fifty-five miles per hour. Kung ganoon kabilis, dapat ay may matitinding skid marks, mga punit sa damuhan, at pinsala sa loob ng truck. Ngunit wala sa mga iyon ang natagpuan. Ang kawalan ng skid marks, ang hindi makatuwirang paliwanag tungkol sa usa, at ang kawalan ng anumang pinsala kay Peter ay nagdagdag ng mas mabigat na pagdududa. Sa mga investigador, patuloy na lumalabo ang larawan ng isang simpleng aksidente. Sa loob mismo ng truck, makikitang halos walang pinsala. Ang manibela ay buo, ang windshield ay hindi nabasag, at pati ang rearview mirror ay nanatiling nakakabit.
Kung tunay nga na bumangga ito at lumusong ng mabilis sa tubig, dapat ay may bahid ng matinding pinsala sa loob, subalit wala. Dagdag pa rito, may mga palatandaang nagpapahiwatig na si Patty ay maaaring hindi talaga ang nagmamaneho. Ang bintana ng driver's side ay bahagyang nakababa, may pagitan ng mga sampu hanggang labing isang pulgada. Subalit ang pintuan sa passenger side ay nakasara pa rin ng mahigpit. Nang matagpuan siya ng mga diver, si Patty ay wala sa loob kundi nasa labas ng truck, mga sampung talampakan ang layo patungo sa pampang. Isa itong malaking kontra sa sinabi ni Peter na hindi niya mailabas si Patty noong pumasok ang tubig sa loob ng truck. Nagpatong-patong pa ang mga katanungan nang matuklasan ni Doctor Tershan ang kakaibang ebidensya. Mga burdock o tinik-tinik na damo na nakadikit sa buhok at damit ni Patty. Karaniwang nakukuha lamang ito kung naglalakad sa damuhan o bukirin. Hindi ito tumutubo sa tubig, at wala ring makitang ganoong halaman sa paligid ng lugar ng aksidente. Para sa mga investigador, malinaw itong palatandaan na ang nangyari kay Patty ay hindi lamang basta paglubog sa Guilford Lake. Maaari wala na siyang buhay sa ibang lugar pa lang at dinala lamang doon upang magmukhang aksidente. Unti-unting binuo ang isang mas nakakatakot na larawan. Ang insidente ay staged. Ang pinaniniwalaang trahedya ay maaaring sinadyang ginawa upang itago ang isang krimen. At lahat ng palatandaan ay nagtuturo kay Peter. Isang bagong tip mula sa komunidad ang nagpatibay sa mga hinala. Ayon sa mangangasong si Clarice Edict, nasaksihan niya noong bandang November two thousand one kung paano inihatid ni Peter ang kanyang pamilya palabas ng bahay at sa harap mismo ng mga anak ay sumigaw ng, "Papatayin kita!" bago suntukin si Patty. Isa itong malinaw na sulyap sa marahas na kapaligirang matagal nang dinaranas ng biktima sa kanilang tahanan. Nang kinapanayam ang mga kasamahan ni Patty sa ospital kung saan siya nurse, marami ang nagpatunay na alam nila ang kalbaryong dinaranas nito. Madalas siyang pumasok na may mga pasa sa katawan, sa mga braso o sa likod, na nagpapahiwatig ng pisikal na pananakit. Higit pa rito, kinumpirma ng kanyang kapatid na si Wendy ang matinding emosyonal at verbal na pang-aabuso ni Peter. Madalas daw sabihin ng lalaki na hinding-hindi siya makakaalis, at kung sakaling iwan siya, hahanapin at papatayin daw niya ito. Ngunit ang pinakamakapangyarihang ebidensya ay natagpuan sa mismong tinig ni Patty. Sa kanyang mga diary na nakuha mula sa bahay, may mga tala ng takot at pangamba. Isa sa mga pinakamatinding entry ay, "Minsan natatakot ako na isang araw papatayin ako ni Pete."
Ang mga salitang iyon, mula mismo sa bibig ng biktima, ay umalingawngaw bilang isang buhos ng katotohanan. Patunay na ang itinuturing na aksidente ay maaaring hindi simpleng trahedya ng pagkakataon, kundi isang marahas na krimeng naganap sa loob mismo ng kanilang tahanan. Dumami ang ebidensya laban kay Peter nang madiskubre ang mga diary ni Patty. Sa mga pahina ng kanyang mga tala, malinaw na naidokumento niya ang mga pang-aabuso, mula sa psychological hanggang pisikal, na unti-unting lumala habang tumatagal ang kanilang pagsasama. Sa pamamagitan ng kanyang sariling panulat, para bang nagsasalita siya mula sa libingan, inihahayag ang takot at pangamba na isang araw ay papatayin siya ng kanyang asawa. Ngunit higit sa kwento ng karahasan, lumitaw ang isa pang nakakagulat na motibo, ang isang love triangle. Si Joyce Warden, na naging babysitter ng kanilang mga anak at kaibigan ng mag-asawa, ay naging bahagi ng kanilang relasyon. Ayon sa mga diary, desperado si Patty na panatilihin ang masalimuot nilang pagsasama, kaya hinayaan niyang makapasok si Joyce sa kanilang buhay, hindi lamang bilang kaibigan, kundi bilang kasali sa love triangle na relasyon. Subalit, gaya ng inaasahan, hindi nagtagal para magbago ang sitwasyon. Ang dating tatlo ay naging dalawa, si Peter at Joyce. Naiwan si Patty at mas lalo niyang naramdaman ang paglayo ng kanyang asawa at ang panganib na dala ng pagtataksil. Tila nasapawan siya sa sarili niyang tahanan at sa kalaunan, patuloy siyang nabuhay sa takot na siya'y tuluyang maging biktima ng kanyang sariling asawa. Dinala ng mga investigador si Joyce para questioning. Inamin nito ang love triangle at kinumpirmang kalaunan ay sila na lamang ni Peter ang nagpatuloy. Gayunpaman, mariin niyang itinanggi na may alam siya sa misteryosong pagkamatay ni Patty. Sa mga oras na iyon, siya ang nagbabantay ng mga anak, kaya nanatiling hindi malinaw ang lawak ng kanyang papel sa trahedya. Samantala, lumapit muli ang pulisya kay Doctor James Terzian upang muling suriin ang bangkay. Isang second look matapos lumakas ang hinalang staged ang aksidente. Sa kanyang masusing pag-aaral, natuklasan niya na ang mga sugat sa ilalim ng breastbone ay maaaring hindi galing sa C P R, kundi tanda ng suffocation. Ayon kay Doctor Tertian, may posibilidad na may bigat na pumisil o dumagan sa dibdib ni Patty habang tinatakpan ang kanyang ilong at bibig. Walang fracture sa leeg o hyoid bone, kaya hindi ito manual strangulation. Sa halip, ito'y malinaw na kaso ng asphyxiation.
Ang mga sugat sa labi, ang pagdurugo, at ang hemorrhage sa dibdib ay nagpatunay sa kanyang konklusyon. Si Patty ay pinatay bago pa man sila makarating sa loob ng Guilford Lake. Ang mismong aksidente ay isang palabas lamang upang itago ang totoong krimen. Mula sa kanyang mga diary hanggang sa forensic evidence, isa lamang ang malinaw. Si Patty ay hindi biktima ng isang aksidente, kundi ng isang pagpatay sa loob ng sariling tahanan. At lahat ng ebidensya, gaya ng nakikita ng mga investigador, ay patuloy na nagtuturo kay PattyWlasiuk. Mula sa forensic evidence, naging malinaw kay Doctor James Tertian at sa mga investigador na si Peter ang pangunahing suspek sa pagpatay kay Patty. Ayon sa pagsusuri, asphyxiation ang tunay na sanhi ng kamatayan. Karaniwang tumatagal ng isa hanggang dalawang minuto bago mawalan ng malay ang isang tao kapag pinigilan ang kanyang paghinga. Isang minutong puno ng takot at desperasyon habang unti-unting nawawalan ng oxygen ang utak. Para kay Doctor Tertian, iyon ang impyernong pinagdaanan ni Patty bago siya tuluyang mawalan ng buhay. Naniniwala ang mga investigador na matapos ang krimen, sinubukang pagtakpan ni Peter ang nangyari. Nilagay niya si Patty sa sasakyan at itinulak ito sa lawa upang magmukhang isang aksidente. Alam niyang mahirap matukoy ang pagkakaiba ng mga sintomas ng pagkalunod at pagkakasakal, kaya't inisip niyang ito ang pinakamabisang paraan upang makalusot. Ngunit may isang ebidensya na tuluyang nagbunyag ng katotohanan, ang mga burdock o tinik-tinik na damo na natagpuan sa buhok at damit ni Patty. Hindi ito nabubuhay sa tubig at wala nito sa paligid ng Guilford Lake. Kaya't nang balikan ng mga autoridad ang kanilang property matapos ang bagong search warrant, natunton nila ang pinagmulan, mga kumpol ng burdock sa mismong bakuran ng bahay ng mag-asawa. Isang kumpol ang tila nasalanta, ang kalahating bahagi ay napigtas at natapakan. At sa mga sanga nito, natagpuan ang mga buhok na tumugma kay Patty. Ipinakita nito ang totoong tagpo ng krimen. Siya ay inatake, ibinagsak sa lupa, at pinatay sa mismong tahanan nila bago dinala sa lawa upang itago ang lahat. Bagamat mahirap tanggapin, nagsilbi rin itong nakapangingilabot na pakiramdam para sa mga investigador. Masakit man alamin kung saan mismo huminto ang hininga ni Patty, ito rin ay mahalagang ebidensya upang matiyak na hindi makakatakas si Peter sa batas. Ngayon, kinakailangang patunayan ang motibo. Dito pumasok ang pananaw ng district attorney na si Joseph McBride, pera ang susi sa lahat.
Pagkatapos nilang silipin ang buhay pinansyal ng mag-asawa, nakita ang lumalalang utang at mabigat na gastusin. Si Peter ay may bar na tinatawag na The Angel Inn at desperado siyang palawakin ito, ngunit hindi sapat ang kanilang kita. At nang siyasatin ang mga insurance, lumabas na may higit two hundred thousand dollars na halaga ng coverage para sa truck, sa bahay at higit sa lahat, sa buhay ni Patty. Hindi ito milyon-milyon, ngunit sapat upang mabayaran ang kanilang mga utang, mapanatili ang bahay at bigyan si Peter ng bagong simula kasama ang kanyang kasintahan. Ang pagkawala ni Patty ay nangangahulugang kalayaan para sa kanya, parehong pinansyal at personal. Para sa mga pulis at taga-usig, malinaw na ang larawan ng katotohanan. Ang pagtatangka ni Peter na ipakita ang insidente bilang aksidenteng dulot ng lasing na asawa ay nabigo. Sa ilalim ng mga ebidensya, lumitaw ang realidad. Si PattyWlasiuk ay pinaslang ng lalaking kanyang pinakasalan at ang kanyang kamatayan ay malinaw na pinagmukhang trahedya. Sa huli, ang kaso ay walang dudang isang malamig at tusong kaso ng murder for profit. Para kay Peter Wlasiuk, sapat na sanang matapos ang lahat sa isang simpleng kwento. Ngunit hindi nagwakas doon ang istorya. Sa halip, nabunyag ang masalimuot na kasinungalingan na siya mismo ang humabi at unti-unti itong gumuho sa bigat ng ebidensya. Dumating ang oras ng hustisya. Ang mga detective ng Chenango County, New York ay tuluyang naghain ng kaso laban kay Peter sa brutal na pagpatay sa kanyang asawa. Sa mismong tahanan nila, siya ay inaresto ng walang paglaban. Sa korte, pilit niyang iginigiit na aksidente lamang ang nangyari, na si Patty ay lasing at siya ang nagpasyang magmaneho ng truck papasok sa lawa. Inilarawan niyang parang siya ay isang asawang nagpoprotekta. Itinago ang di umano'y pag-inom ng kanyang asawa para hindi lumabas na may kasong D W I. Ngunit hindi tumugma ang ebidensya. Sa katunayan, halos sampung taon nang hulas si Patty at siya mismo ang muling nagmulat nito sa alak. Isang manipulasyong naglalayong gawing kapani-paniwala ang isang pekeng kwento ng aksidente. Habang tumatakbo ang paglilitis, muling binago ni Peter ang kanyang bersyon. Sinabi niyang hinarap siya ni Patty tungkol sa kanyang pagtataksil at ito raw ay nagtangkang magpakamatay. Isinasama siya sa trahedya sa pamamagitan ng pagmamaneho ng truck papasok sa lawa. Ngunit sa puntong ito, hindi na nakalusot ang kanyang paulit-ulit na kasinungalingan. Mula sa autopsy ni Doctor James Tertian at sa accident reconstruction, isang malinaw na larawan ang nahubog para sa hurado.
Sa gabing iyon, matapos ang trabaho ni Patty, sinadya ni Peter na wala ang kanilang mga anak. Pinaupo niya ito, pinainom para sa planong mukhang aksidente at kalaunan ay inatake. Doon sa bakuran, nabuo ang mga bakas ng pakikipaglaban, ang mga burdock na kumapit sa buhok at damit ni Patty, bago siya tuluyang pinaslang sa pamamagitan ng suffocation. Tinakpan ang kanyang ilong at bibig ng mga kamay ni Peter, dahilan upang mawalan siya ng hangin. Bumaba ang oxygen sa kanyang dugo at huminto ang kanyang puso. Walang ebidensya ng matinding pinsala mula sa aksidente. Sa halip, malinaw ang trauma sa kanyang mga labi, dibdib, at iba pang bahagi ng katawan. Mga sugat na hindi tugma sa mabagal na paglubog ng truck sa lawa. Ang kanyang bangkay ay inilagay sa sasakyan na kalaunan ay marahang ibinagsak sa tubig upang magmukhang isang insidente ng pagkalunod. Ang depensa ay tuluyang gumuho sa harap ng mga ebidensya. Higit labing apat na report at patunay ng pang-aabuso bago pa ang mismong krimen, mismong forensic findings ang nagpapatunay na hindi aksidente ang nangyari at malinaw ang motibo. Ang pagnanais alisin si Patty upang makasama ang kanyang karelasyon, makuha ang salaping dulot ng insurance, at ang ganap na kontrol sa kanilang mga anak. Sa huli, nahubaran si Peter Wlasiuk sa mata ng hurado at lumabas ang kanyang tunay na pagkatao. Hindi isang biktima ng aksidente, kundi isang mamamatay taong pinilit ikubli ang kanyang krimen. Para sa batas at para sa hustisya, isa lamang ang katotohanan. Si Patty Wlasiuk ay malupit na pinaslang, hindi nalunod sa isang aksidente. Sa huli, nahatulan si Peter Wlasiuk ng twenty-five years hanggang habambuhay na pagkabilanggo matapos mapatunayang may sala sa pagpatay sa kanyang asawa na si Patty. Nang ibaba ang hatol na guilty, dama ng pamilya ang matinding ginhawa. Isang pagtatapos sa mahabang proseso ng investigasyon at paglilitis, at higit sa lahat, isang katiyakang may pananagutan ang taong responsable sa sinapit ni Patty. Ngunit nanatiling mabigat ang katotohanan, wala ditong panalo. Nawala si Patty, isang ina, isang kaibigan, at isang taong may sigla at lakas ng loob na hinanap-hanap ng kanyang mga mahal sa buhay. Oo, naisakatuparan ng hustisya. Ngunit kahit nakakulong na si Peter, nanatiling sugatan ang mga naiwan. Sa huli, ito'y isang tagumpay ng katotohanan laban sa kasinungalingan, subalit isa ring trahedya na walang tunay na panalo, dahil ang buhay na nawala ay hindi na kailanman maibabalik.